Laban na, panibagong araw, panibagong pares!
Talaga
Talaga nga namang hindi na mapipigilan ang impluwensya ng masarap na pares.
eh
Kasi naman napakabisa nitong pampawi ng gutom.
yung
Yung tipong sa halagang 50 pesos lang, masusulit mo na ang masarap na pares.
ay kaya kung
Kaya wag na tayong magtaka kung bakit pares ang paboritong pagkain ng masa.
mga
Mga Lods, sa inyong rekomendasyon ay muli kaming napatungo dito sa masayang lungsod ng Gapan.
dahil
Dito raw ay merong pares overload kung saan unlimited rice, unlimited soup at unli tabana.
na sa
Sa halagang 100 pesos lang, kasama na yan laman ng baka, tuwalya, lechong kawali.
may tapos
Tapos libre pa ang itlog, ang siomay at ang soft drink. Kaya naman hindi na nakakapagtaka kung bakit ito dinadayo at binabalik-balikan.
kaya pag
Pagsapit nga ng alas 7 ng umaga ay pwede na kayong dumako dito sa barangay ng Kapalangan.
sa
Saktong-sakto nga dahil nakasalubong namin ang may-ari na si Kuya Oben.
kaya
Kaya naman sinundan na lang namin siya upang marating ang kanilang pwesto.
tara
Tara at tikman na natin ang Kuya Oben Pares Overload.
ba
Bago lang ang pwesto nila Kuya Oben dito sa barangay Kapalangan. Pero base sa kanyang kwento ay matagal na siyang nagtitinda ng nakakart.
nung
Una ay lugaw ang kanyang mga paninda.
at
At ngayon dahil sikat na sikat na nga ang masarap na pares, ay naisipan niya na magtayo ng pwesto at pinag-aralan ang masarap na timpla ng sabaw.
at di
Dito sa kanilang pwesto ay matitikman ninyo ang Pares Overload, Pares Regular.
meron
Meron ding Pares Mami at Lechon Kawali Pares. Araw-araw nauubos ang pares nila Kuya Oben.
kaya
Kaya naman araw-araw din ang kanilang pamamalengke. Kaya naman kayo raw ay makakasiguradong laging bago ang ihahain sa inyo. Pangmasa ang Kuya Oben Pares dahil 50 pesos lang ang regular pares.
regular
Regular lang pero meron na itong kasamang laman ng baka.
meron
Meron na ring tuwalya at lechong kawali.
kaya
Kaya naman sulit na sulit ang 50 pesos mo.
tamang
Tamang-tama ng umagahan, merienda at hapunan. Eto nga at tinikman na ni Ingo ang Pares Overload.
grabe
Grabe, 100 pesos lang yan pero punong-puno.
me
Meron nga rin sila ditong beef Pares Mami na talaga nga namang panlaban din ang lasa.
ayan
Nga si Osep at sinimulan ng lumantak.
mga
Mga Lods, kung natikman nyo na ang pares ni Kuya Oben, malaya po kayong maglagay ng inyong komento sa comment section.
malaya kung hindi
Hindi nyo pa naman natitikman, nako, ang video ito ang senyales para subukan nyo na.
sabay-sabay
Sabay-sabay nating suportahan at tangkilikin ang hanap buhay ng ating kababayan.
walang dahil
Walang malaki, walang maliit, dahil sarap ang ating pinag-uusapan.
talaga
Talaga nga namang tuloy-tuloy ang pagkalat ng masasarap na pares dito sa ating lalawigan.
at
Isa na nga dyan ang pares ni Kuya Oben.
san
Sana'y marami pa ang makatikim ng inyong masarap at murang pares.
ito
Ito pong muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
sa may
May-ari na si Kuya Robin at si Ma'am Carlsie.
kung maraming
Congratulations po! Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!